Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Pag-ibig mo'y ipakita, iligtas kami sa dusa. Hindi maiiwasan, hindi matatakasan, dumating sa buhay natin ang mga pagdurusa. Minsan ay dulot o gawa sa atin ng iba. Minsan na may ipinahihintulot ng Maykapal upang dalisayin ang ating pananampalataya. Mga pagsubok na dumadaang dala ay kalungkutan, hindi upang tayo ay malugmok. Hinahayaan ng Diyos ang mga ito upang kumapit sa Kanya at tayo ay Kanyang mahimok. Ngunit mayroong mga pagdurusa na tayo na rin ang may gawa, buhat sa ating mga pagkakamali, maging sa ating mga pagkakasala. Bunga ng mga maling pagpili, mga bagay na hindi sinapantaha. Agad-agad inayunan, minsan ay tila hindi napag-isipan. Kung pagdurusa ay bunga ng ating mga maling desisyon, kung paghihirap ay nakarugtong sa pagsuway sa Panginoon, sa ganitong mga sitwasyon, hindi natin dapat ituon, maghanap ng kapwang sisisihin at kasawiang dinaranas sa kanila ay ibabaling. Mga daliri ay ituturo sa iba, nag-aakalang sa ganitong paraan, sakit sa kalooban natin ay huhupa. Ngunit kung lahat ay dahil sa ating sala, anong buti ang mangyayari kung ipapasa ang pagdurusa sa iba? Ang salmong awitin ay isang salamin, nagsasabing kung tayo ay nagkasala, ito sana ay buong kababaang loob na tanggapin. Aminin ng may kalungkutan, luhaan at pagsisihan. Ito lamang ang tanging paraan upang sakit na dulot ng kamalian ay maibsan. Sinabi ng salmista mga malilinaw na kataga, Kaya naman poon, ibalik mo sana ang iyong paglingap, ang pagkamuhi mong aming nadaramay, limutin ng ganap. Yaong kasamaan ng mga anak mo'y nilimot mong tunay, pinatawad sila sa nagawa nilang mga kasalanan. Ang taglay mong puot sa ginawa nila'y iyo nang inalis, tinalikdan mo na at iyong nilimot ang matinding galit. Ibangon mo kami, sana'y ibalik mo ang nawalang lakas, at kaming lingkod mo ay pupurihin ka na taglay ang galak. Kaya ngayon poon, ipakita mo na ang pag-ibig mong wagas. Kami ay lingapin at sa kahirapan ay iyong iligtas. Kami dumadalangin, sa iyo ay nagmamakaawa. Pag-ibig mo'y ipakita, iligtas kami sa dusa. Si Jesus din ay nagsabi, hindi siya naparito upang hatulan ang sangkatauhan, ngunit iligtas yaong lahat na sa kanya ay mananalig at magtitiwala sa kanyang pag-ibig. Sapagkat gayon na lamang kadakila ang pagmamahal ng Diyos sa sanlibutan, kaya't isinugo niya ang pinakamamahal na anak upang mag-alay ng kapatawaran at kaligtasan. Kaya nga sa mga ebanghelyo, doon ay napakaraming tagpo. Mga makasalanang tao, babae at lalaki, pinatawad at buhay nila ay binago. Sapagkat hindi hangad ni Kristo kamatayan ng mga makasalanan, bagkus sila ay magbalik loob at kamtin ang kaligtasan. Isang halimbawa ay si Zaqueo na pinuno ng mga maniningil ng buwis, napakaraming panahon nagkamal ng yaman habang ibang tao ay nilalamangan at nahihirapan. Isa pang halimbawa ay ang babaeng nadakip sa pangangalunya. Kamatayan ang hatol, batuhin doon sa templo, wakasan ang madilim na buhay niya. Ngunit sa ganitong mga pagkakataon, si Jesus ay dumating. Hatol sa mga nagkasala, hindi niya ibig papangyarihin. Sila ay inililigtas, sila ay binibigyan ng lakas, upang buhay ng kasalanan, iiwan na at tumahak sa makadiyos na landas. Tayo ay magsisi, magbalik loob at sumunod sa Panginoon. Kalimutan na kung anuman ang dilim ng ating kahapon. Para sa Diyos, tuwina ay may bagong simula. Isang hakbang patungo sa Kanya, sapat na, sa Kanya ay kaaya-aya. Dahan-dahan hanggat pag-ibig niya ay ganap na mabalikan nating mga nalubog sa bangin ng karumihan. Pagmamahal niya ay sariwang tubig na tayo ay nililinisan. Pag-ibig niya ay bagong awit, nais tayong bigyan ng kagalakan.
Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen.